Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa papunta po kaming Kapatagan. Bali, pupuntahan po namin yung isa po sa pinakamagandang pasyalan po rito. Ito mga kaibigan, yung papunta pong Kapatagan, Davao del Sur, nasa Digos po ito, sakop po ito ng Digos at malapit na po ito mga kaibigan, mga lods, sa papunta pong Mount Apo. Bali, meron nga po ritong daanan papunta po doon, jump start po nila. Pero di ko pa po nakikita si Mount Apo kasi lagi pong nakatago sa mga ulap. Kahit nung last year na pagpunta po namin dito, talagang di ko po makita yung Mount Apo. Isa pa naman po yun sa gustong gusto kong makita kasi talagang minsan lang po ako makapunta rito sa Davao. Ang Mount Apo mga kaibigan, mga lods, ang pinakamataas na bundok dito po yan sa atin sa Pilipinas. Kaya talagang dinadayo po yan ng mga mountaineer na mahilig po umakyat po talaga sa bundok. Isa rin po ako sa nangangarap na maging katulad po nila, pero hanggang pangarap na lang po. <laughs> Kasi mukhang di ko po kakayanin kahit na siguro yung mababang bundok lang. <laughs> Pero try natin, malay po natin sa ibang pagkakataon na makaakyat po tayo sa ibang mga hindi po ganun kataas na bundok. Hindi po pang ano lang po muna, pang beginners lang po muna. At yun po yung mga susunod po natin gagawin sa mga susunod na araw na ibang adventure naman po. Dito mga kaibigan, tong lugar na to, isa po ito sa pinakamalamig na lugar dito po yan sa Davao del Sur, sa Digos. Talagang dinadayo po itong Kapatagan. Hindi lamang po ng mga turista na mula po sa ibang lugar, kundi talagang kahit mga taga rito po sa Mindanao. Isa po ito sa pasyalan po nila. Sobrang ganda po kasi talaga ng view dito, talaga nakaka-relax, tapos malamig din po itong lugar na to. Kaya talagang dami pong dumadayo po rito. Hindi lamang po taga Maynila, kundi mga taga rito rin po sa Mindanao. Ito mga kaibigan, punta na po natin. Bali, ang entrance fee po rito, ayan mga kaibigan, mga lods, 50 pesos po. Pero pag 9 years pababa, bali libre. Buti na lang, nakalibre tayo. <laughs> Feeling 9 years old. <laughs> Sana all. <laughs> Ito mga kaibigan, pagpasok niyo po, ayan, aakyat po muna kayo rito sa hagdan na ginawa pong colorful. <laughs> Napaka makulay po yung hagdan po nila. Pero ito hindi. Bale, ito mga kaibigan, talagang pagpasok nyo, makikita nyo na po yung napakaraming mga iba't ibang klase po ng bulaklak na napakaganda. At talagang ibang klase po yung pakiramdam nyo kapag nandito kasi nakaka-relax po dito sa taas pag akyat nyo. Ayan mga kaibigan, mga lods, yung napakaganda mga iba't ibang klaseng bulaklak. Iba't ibang kulay po yan. Etong lugar na to mga kaibigan, tinatawag po nilang Maryland. Bali, Temple of Thailand po yung tawag nila kasi ito po talaga siguro may-ari nito taga Thailand. <laughs> Kasi Temple of Thailand. Tapos ito mga kaibigan, mga lods, marami po kayong makikita rito ng mga iba't ibang klaseng rebulto po ng Buddha. Iba't ibang klase po yan. Marami pa po yan doon sa taas. Nasa paligid po yung iba't ibang klaseng Buddha po nila rito. At dito rin nyo po makikita si Ong Bak. Halos lahat naman po talaga siguro tayo kilala si Ong Bak. Napakagaling na fighter. Napakagandang movie po yun na ginawa po nila.
Yun po yung isa sa nagpasikat po sa Thailand movies po talaga, yung pelikula yun ay Ong Bak. Meron nga pong series ata yun. Kung di po nagkakamali, tatlong pelikula po yung ginawa nila sa Ong Bak movie. Ito mga lods, yung pahingahan, tapos napagandang pa-picture din po yan. Ito naman po yung pwede kayong magjowa dyan, tapos napagandang view. Kaya panalong panalo po yung picture nyo po dyan. Talagang grabe, napakadami pong mga iba't ibang klaseng bulaklak po rito. Sa napakamurang halaga, 50 pesos, talagang sobrang mag-enjoy na po kayo rito. Bukod dun sa napakaraming bulaklak, tapos magagandang iba't ibang klaseng Buddha. Eto mga kaibigan, mga lods, sobrang panalo po talaga yung napakagandang view at napakalamig din po rito sa taas. Isa po ang Kapatagan, dito po yan sa Digos City, Davao del Sur, ang talagang dinadayo po kasi napakalamig po talaga rito. Katulad po ito ng Baguio, ng Tagaytay. Kaya napakarami pong pumupunta rito at napakarami rin pong pasyalan po rito. Isa na nga po itong Temple of Thailand, Maryland. At inyo pong makikita yung iba't ibang klase nga po ritong mga rebulto. Ito mga kaibigan, yung Sleeping Buddha, napakarami. Ito yung malapit na po yan dito sa taas, yung sa Maryland. Yan po yung Temple of Thailand. Yan po yung Sleeping Buddha po nila rito. Napakagandang magpa-picture din po dyan. Etong mga kasama ko talagang di pinalagpas yung pagkakataon na di makapagpa-picture po dyan. <laughs> Hindi naman po siya ganun kalawak o kalaki itong lugar na to, pero sobrang ganda po rito sa taas. At sobrang ganda po talaga itong lugar na to. Napakagandang magpa-pictures, tapos napakadaming magandang bulaklak, at makikita nyo na po yung Thailand <laughs> dito. Ito mga kaibigan, si Ong Bak. Ayan mga kaibigan, no? Napakalupit, napakaporma po niya rito. <laughs> Tapos dito po yan sa kanya sa baba, ito naman po yung kanyang alaga, yung elepante. Pasensya na, hindi pa po siya lumalaki yung elepante, hanggang <laughs> maliit lang po muna siya. Tapos may kasamang leon. Mabuti na lang mga kaibigan, napunta namin to ngayon kasi nung last year di po namin to pinuntahan, dinaanan lang po namin. Akala po namin di ganun kaganda, pero eto talagang malupit, napakaganda, panalong panalo pa sa napakagandang view. Sobrang nakaka-relax po talaga rito. Sa halagang 50 pesos, sobra na po kayo mag-i-enjoy sa ganitong kagandang lugar, mabulaklak, makulay, at nakaka-relax na kapaligiran at napakagandang view. So kaya mga kaibigan, mga lods, kung pupunta po kayo sa Kapatagan, eto po, daanan nyo po yung Temple of Thailand na sobrang napakaganda. At talagang mag-enjoy po kayo rito, lalo yung mga bata at mga bawat pamilya na pupunta po rito. Pati mga magkakaibigan, lalo na yung mga mag boyfriend, girlfriend, you know. <laughs> Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana panoorin niyo pa po yung ibang mga vlog ko at iba pa pong mga pupuntahan po natin ng mga lugar. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Mabalos po sa Into Gabos, mga tugang.